So what is up guys? Nandito na naman tayo, panibagong video na naman syempre. At katatapos na ng bagyo dito sa Taiwan. So syempre araw na ngayon guys, tignan nyo. Iyan o, panis. <laughs> Araw na ngayon, ano pang ginagawa natin, di mag-DIY ulit tayo. So ito na nga. Yung nagtatanong ng ano, pagpapalit ng fuel filter. Ayan. So nung nakaraan, failed yung ano natin, video, so hindi ko in-upload, no. Kasi ito yung nabili nating fuel filter noon. Ayan. Hindi pala compatible dito sa motor natin na SMAX 155 version 1. Ito ay pang version 2. So pasensya na. <laughs> Pagkamali, puro check kasi napakahirap maghanap ng ganito. So ito para sa mga Force 2 version 2 na SMAX. Ayan, ito yan. Sa inyo to. <laughs> Ito pala yung sa atin, mga version 1. Kagaya ng BWS. Ayan o. Makikita nyo, ayan. Ayan siya guys. Tapos meron siyang, ayan, yung lock. Makikita nyo mamaya yung lock na yan, kung para saan yan. Meron siyang lock. Ito, to. Tutuhog dito yon, yung sa may injector pump natin. Fuel pump. Ayan. So papalitan na natin, no. So ito ay medyo haba-habaan nyo ang pasensya nyo. Tignan nyo. Ayan. Kasi marami tayong tatanggalin guys. Tatanggalin natin ng footrest. Tatanggalin natin itong side skirt. Siyempre magkabilaan yan. Tatanggalin din natin to. Ayan, tinanggal ko na yung upuan. <clears throat> Ito, tatanggalin natin to. Kasi nandito yun sa loob eh. Ito. Tatanggalin din natin to. Itong footboard natin. So syempre, mga kailangan tayo ng tools. So, ano pa inaantay natin? Umpisa na natin para matuto kayo hanggang dulo. Mali. <laughs> Para matuto kayo din, syempre, panoorin nyo itong video at patapusin nyo hanggang dulo. Huwag kayong pala desisyon. At mamaya, syempre, kung gusto nyong bumili rin ng ganito, yung fuel filter natin, alam nyo na, message nyo na ako para i-resend ko na yung link sa inyo. Diba? Para hindi ka mahirapan. <laughs> Alam nyo na yan. So, let's go. Let's get it. Umpisa na natin. Let's go. So, ayun guys, babaklasin na natin to. Let's go. Unahin natin to. Ito, kailangan natin ng Phillips screw. Phillips screw. Tapos dito mamaya allen. Itong step nut natin. Back ride footrest. Ayan, tanggalin na natin. Let's go. Tapos yung side skirt natin. Pagkatapos, allen. Allen na 5 mm. Ayan. Sana makita sa video. Ayan. 5 mm. Ayan, tanggal na natin. Set aside lang natin yan. So, meron pa palang ano dito, Philip. Ito.
Yan. Tagal na. Pagkatapos, ito rin guys. Ayan. Kuha rin kayo ng plier. Well, kung yung iba kasi wala ng ganito. Kung wala na sa inyong ganito, tingin na kayo sa Shopee. <laughs> Ayan o, ukitin nyo lang yan. Yan, lalabas na. Yan. So, ito ay 10 mm pala. 10 mm. Yan. T-range na G's. So, baklasin na natin. Ito guys, meron pa pala dito. Ayan. Itong screw. Siyempre, tatanggalin natin yan. Hindi natin matatanggal to. Tanggalin ulit natin. Tanggalin natin. Ah! Sorry guys, my bad. My bad. Kailangan pa rin natin talantan. Ito, tanggalin natin ng buo. Kasi meron parang lock dito pala. Ayan. May lock dyan. Kailangan natin ito tanggalin. So, paano magtanggal yan? Tanggalin nyo lang lahat yung screw. Ayan yung mga screw natin dyan. Dito sa harapan. So, kung hindi nyo alam paano magtanggal niyan, may video tayo sa may mga bandang unahan kung paano magtanggal nito. So, tanggalin din natin yan. Let's go! So, yung guys, nabaklas na natin yung harapan. So, supposed to be matatanggal na natin yan. So, tanggalin na natin. Ayan, iiwas lang natin to kasi magagasgas. Ganyan siya, oh. Yan. Yan. Katapos yung isa din. Iwas natin. Yan. Yun. Ayan, tanggalan natin. Ito na yung fuel pump natin, no? So ito, punas-punasan natin. So ito, itong ano natin, ito, itong cable. Itong sa fuel pump natin na cable. Tanggalin lang natin, pisilin lang natin to, tapos yan, hugutin lang natin. Set aside lang natin dito banda. Yan, ayan, oh. Diba? Gumanda na, diba? Punas lang. <clears throat> Kunin natin yung long nose. <clears throat> So eto, long nose-in lang natin to para bumaba. Ayan. Pitin nyo lang yan, plastic lang to. Yan. Para mamaya pagka hinugot natin to, hindi siya kontra-kontra. Ayan, dito rin sa loob.
Yan. Yan, para mawiggle natin ng maayos. Yan. 4 mm. Siyempre, mas maliit sa 5 mm. Di 4 mm. <laughs> So, baklasan na natin. Baklasin na natin. Let's go. Yan. So, mag-ready lang kayo ng pamunas, no? Para pantakip natin at hindi maalikabukan yung gasolina natin, syempre. Baklasin na natin tong allen. Yan. Ayan, so sa paghugot nito guys, dahan-dahan lang kasi baka masabit yung wire. Maputol. Na, dali tayo nun. So, ayan. Pagkahugot natin, dahan-dahan lang, as usual, syempre. Ayan, oh. Makikita nyo, sabit-sabit yan. So, dahan-dahanin nyo lang. Kasya yan. Kaya lang, kailangan dahan-dahanin para hindi sumabit. Yan. Pagkadating nyo dyan, wiggle nyo lang ganyan, oh. I-tilt. Tilt ba? Tilt. Yan. Yan. Hanggang sa lumabas yung filter. Ayun na yung filter, guys. Oh. Ngayon, pag nandyan na, hawakan nyo lang to. Tapos, medyo paikutin nyo lang. Hayaan nyo sumasabit yung filter. Ganyan talaga yan. Yan. Hanggang sa mahugot nyo na siya. So, ito yung floater. Ayan. Kamay nyo lang. Ganyan. Yan. Tapos, ilabas nyo. Yan. Kaya kailangan natin ng pamunas. Kailangan malinis na pamunas. Yan. Takip natin habang naka-expose to. Itong ating fuel pump. Yan. So dito pwede na tayong magpalit ng ating fuel filter. Yan. So, ayan o. Magkaiba ng kulay. <laughs> Siyempre, ito hindi niya katulad. Ito ay Class A. Oo, mura lang to eh. 100 plus lang to sa Shopee. Pero wala akong mahanap na iba eh. Hindi ako makahanap ng ganito. So, ito. Basta compatible siya, pwede yan guys. <laughs> Let's go. So, palitan na natin. Dukutin lang natin to. Tara. Ayun guys, so ayun guys, no. Pagtatanggalin natin tong fuel filter. Kuha kayo ng ano, yung sharp na Something. Makikita nyo yan. Di ba yung lock niya parang ano, yung eto, hindi ito matatanggal. Ito nasa gitna. Kita nyo ba sa video? Ayan, hindi matatanggal. Ito, nakalock lang siya dahil ito nakaipit itong mga flower na nasa loob. Ang gagawin nyo lang dyan guys, susungkitin nyo lang pa isa-isa para matanggal yung dikit. Pagkadikit niya dun sa yung nasa taas, ay nasa gitna. Ayan. Yun, tanggal. So, ayan siya. Yung kailangan nating tanggalin. Yan. Yan, ganyan siya. Tingnan yung pagkakaiba nila. Dumi, no? Dumi. Ayan, tapon na natin yan. So, lagyan na natin itong bago. Pero, syempre, punasan muna natin ng kaunti itong kwan. Itong intake niya. Yan. Nasa muna natin ng konti. Kanyang intake. So, no need na mga fancy na proseso, no? Nababaklasin pa itong motor. Wala namang problema yung motor. So, dito lang tayo sa may kwan. Pagpapalit ng fuel filter. So, ayan, lagyan na natin. Siyempre, ganun din kung paano nyo tinanggal. Yan, oh. Ayan, mapapansin nyo, ayan na siya. Okay na siya. Ayan. Nakabalik na yung lock niya. So, ayan, napalitan na natin ng fuel filter. Ngayon, ibabalik naman na natin. Siyempre, kung paano natin tinanggal, guys, ganun din natin babalik na. <laughs> Baka iba-ibalik nyo, ah. Ayan, so okay pa naman yung mga ano natin, yung gasket. Kung nakita nyo man yan na medyo pangit na yan, ibilihan nyo na lang ulit ng pyesa. Okay lang naman kahit hindi naman rush. So, ito, ibalik na natin siya. So, una, yung floater. Yan. Tapos ito, okay lang na mabend-bend yan, guys. Huwag kayong masyadong matakot dyan sa filter na yan. Yan. Sa pagbabalik niyan, ganyan lang. Ayan. Isunod natin sa filter. Kahit i-bend nga natin ng konti yan eh. Ayan. Yan. Maniwala kayo sa sarili nyo. So, pero dahan-dahan lang ha. Ang pagbabalik. Medyo tricky lang talaga siya. Pero, it worth the wait naman. Ayan. Ayan, so naibalik na natin. Ayan.
So, wiggle-wiggle lang ulit. Sakto lang yun guys. Yan. So, sa pagbabalik natin, syempre, sakto nyo lang din yan. Yan. Tapos, yan na, balik na natin. Tsaka natin ibalik yung ating adapter. Yan. Tapos syempre, testing, di ba? <laughs> Ayan yung fuel pump natin. Ayan yung fuel gauge natin. So, dapat testingin natin yan. Na gumagana talaga yan. Yan. Up. Full. Diba? So, pandarin natin. Ha! Ha! So, ayan na. Bombahin natin. Baka mamaya hindi siya, kuwan eh. Baka walang langis. So, ayun lang guys, no. Ayan, nakapagpalit na tayo ng fuel filter natin, syempre. So, sana may natutunan kayo sa video natin, no? Ito, nakapagpalit tayo ng fuel filter. Kaya, ano, lakasan lang ng loob. Medyo nakakapagod lang kasi maraming tatanggalin. Diba? Ayan, no? Daming tinanggal. Yan, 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 yan. Pati ito, syempre. So, bago kayo magbaklas, dapat bumili muna kayo ng <laughs> filter nyo, ha? Ha? So, sana may natutunan muli kayo dito sa video na to. Syempre, kung mayroon ako nakalimutan, paki-comment na lang. Tapos, syempre, pa-heart na rin ang video natin. Pa-follow na rin yung mga hindi pa nagpa-follow dyan. Makonsensya naman kayo. <laughs> Hindi, joke lang. So, ayun guys, sana may natutunan kayo sa video na to. Syempre, hanggang sa muli-mulit na ating tutorial. Maraming salamat. Bye-bye. Ride safe.